Hi guys! Good morning! At ito nga, papasok na ako sa work at ayusin ko lang aking face. Ayan, gamitin natin yung pinaka-favorite kong Brilliant Toner. Ayan, so linis-linis lang tayo. So, ayan, ngayon nga pala, grabe kagabi ang lakas ng ulan at ini-, inaasahan ko na na malamang binaha na naman yung aming shop kasi hindi pa naayos yung bubong. Kasi yung magtatapal parang hindi naman siya pumunta kahapon. So anyways, ito nga, maglagay muna tayo ng kilay para naman ah, magandang aking kilay pagpasok kasi nga wala tayong kilay. So ayan, shade-shade lang tayo dito. So yun na nga, baka nga maglimas na naman ako dito guys, no? Kasi hindi ako nakapaglagay ng tabo doon sa may tapat ng may tumutulo. So feeling ko baha na naman, yun nga. So okay lang yan kasi malapit na rin naman kaming umalis sa shop guys. So may bago kaming pwesto kasi nga ire-renovate yung dati naming, ah, pinapupwestuhan after thirteen years guys. So sobrang tagal na ng shop namin, thirteen years. So ayan, ire-renovate kasi siya. So wala, kailangan namin maglipat talaga kasi nga, ah, wala kaming pupwestuhan. So lagay lang muna natin yung pab-, pabango na gel siya. Ayan, dipahid siya na ganyan. So forward nga tayo guys. Ito nga sinasabi ko, ayan nga, binaha yung aming shop. Pero ito guys, wala na yung tubig. Ang tubig na punta dito sa mga kahon ng mga speaker namin, di ba? Grabe, ayan.
Bago yan, i-display ko muna tong mga cellphone namin na binibenta dito sa labas kasi nga bukod sa maglilimas pa ako, eh, ilagay ko muna tong mga display namin dito sa labas kasi nga ah, kararating ko pa lang, wala pa yung boss ko kasi dapat siya yung nagbubukas nito, char. Ayan, lagay ko lang dito yung display natin. So yun nga yung pagkakamali ko, hindi ako nakapaglagay ng tabo at dun sa may butas. At ayun nga, naglalawa sa loob ng shop. Pero bago yan, pero bago yan ito, ayusin ko muna yung aking notebook ng accessories. So, lagyan lang natin siya ng mga accessories, battery charger, yan. Para nakarecord yung ating mga ibebenta mamaya. So, ayan. Bukod ang dami-dami kong ginagawa talaga. At syempre, hindi pwedeng mawala ang aking coffee. Naka, mainit na yung tubig ko. So, ayan, salin na lang natin. Syempre, hindi magpa-function yung utak ko, guys, kapag wala pa akong kape. Ayan nga. Bago ako maglinis, eh, nagpainit na ako ng kap-, ah, ng tubig para naman, ayan, i-ready ko na siya agad kapag kumulo na, eh, makakapagtimpla na ako, diba? Tapos, para magandang buhay, char. So, ito na nga, back to tayo. Ayan nga, may dumating na nga na SIM card. Aayusin ko muna siya. Kasi itong SIM card na to guys, ah, pinull out siya ng Globe. Kasi yung number niya is nagamit na ng ibang tao. Kapag niregister siya, is may pangalan na sa GCash. So, merong nakalusot sa kanila ng mga ganitong scammer na number. So, pero pinalitan naman siya ngayon. Kaya bago na ulit ito. Grabe no, may nakakalusot pa rin talagang mga scammer sa ganyan, no. Kumbaga, kapag binili mo siya at ire-register mo, hindi na siya pwedeng i-register kasi nga meron ng ibang gumagamit ng number na yun. So, yun lang. Thank you for watching, guys!